Tulad nga ng lahat ng relasyon, may mga panahon na kailangan nilang magdesisyon para sa kanilang mga karir at personal na buhay. Ginawa yan ni Alden Richards at Maine Mendoza noon na kung ano ang uunahin nila, ang karir ba nila o ang pag-ibig. Sinabi na yan ni Alden Richards at inuna niya ang kanyang karir. Ngunit pagdating naman kay Maine Mendoza, ang inuuna niya dito ay ang pag-ibig. Kaya dyan mo palang makikita ang pagkakaiba ng kanilang prioridad dati. Ngunit bakit ngayon si Alden Richards ay mismo umaamin sa publiko na inuuna niya pala talaga ang love dahil mismong sinabi na ni Alden Richards o hindi niya namamalayan na inamin niya na si Maine Mendoza dahil sa interview niyang ginawang ito na ang love life niya ay napakasaya. Ngunit hindi naman siya umaamin na may karelasyon na ibang babae. Ang nagkakahulugan nga lang dito ay si Maine Mendoza iyon. Dahil wala naman siyang ibang nililigawan kung hindi si Maine Mendoza lamang ang nakasama niya sa kanyang buhay. Simula pa noong twenty fifteen. Kaya kung tatanungin nyo, ang mga pahapyaw ni Alden Richards na ito, bagamat hindi niya ito diretsahang binabanggit, ngunit ang nakasaksi sa karir ni Alden Richards at Maine Mendoza ay madali itong maiintindihan dahil kahit kailan ay hindi nanligaw si Alden Richards. Noong twenty fifteen hanggang sa kasalukuyan, bakit siya magsasabi na ang kanyang love life ay napakaganda? Hindi ba't ito ay tumutukoy sa isang babae? Bagamat hindi niya ito pinangalanan, ay alam na ng publiko ito at kahit kailan ay hindi niya na ito matatago. Hindi lang kasi sila mga karakter na makikita sa T V o sa pelikula. Ipinapakita rin nila sa atin na ang relasyon ay hindi laging nangangailangan ng public declaration. Pinili kasi nila na ipakita ito sa pamamagitan ng kanilang mga ginagawa. Kaya kung mapapansin nyo, eh hindi naging vocal si Alden Richards sa pag-amin niya sa relasyon niya sa iba't ibang babae, lalong-lalo na kay Maine Mendoza. Kaya nga nagkakaroon ngayon ng issue. Dahilan na rin sa pagkalito ng ibang ating mga kababayan kung sila ba talaga ay nagkatuluyan dahil mismong si Alden Richards ay hindi diretsahan itong sinasabi. Ngunit ang mga AlDub Nation lamang ang nakakaintindi dito.
Pagkakataon na nga ni Alden Richards para ipahayag ang tunay niyang nararamdaman kay Maine Mendoza. Ito naman talaga kasi ang inaabangan ng buong AlDub Nation, ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko. Yan talaga ang gustong mangyari. Dahil na rin sa mga ginagawa nilang ito, ay talagang magandang ipahayag nila kung ano ang talagang gusto nilang gawin sa kanilang mga trabaho at mga pribadong buhay. Yan naman ang inaasahan ng buong AlDub Nation pagdating sa mga trabahong gagawin nila. Kung matatandaan nyo ay ginagawa na rin ito ni Alden Richards at Maine Mendoza noon pa man. Ngunit ang kaibahan lang nito, ang dati ay spontaneous sila at walang script na ginagamit. At talagang kung ano ang mangyayari sa live T V at sa set nila, ayun na ang kukuha na nila. Hindi tulad ngayon na napaka-matured na nila at kailangan na nila ng kilos na talagang naaayon at nasusulat. Maganda rin pagtuunan ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang pag-arte. Diyan mo kasi malalaman na ang pagmamatured nila ay talagang hinahangaan na sa buong industriya. Hindi lang yun, maganda na rin na isipin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang future ng kanilang mga karir at buhay. Nang sa gayon ay hindi ito pagmula ng problema nila sa kanilang mga future. Hindi naman kasi ganito baliwala ang mga ginagawa nila. Ang mga ginagawa nila ay hindi lang basta sa industriya ng pelikula at telebisyon, ngunit hanggang publiko ay inaabot nito. Ang mga pagtulong na ginagawa nila sa publiko, ang mga magagandang asal na naituturo nila at nababahagi nila sa mga Pilipino. Yan naman talaga ang dapat tularan at ipagpatuloy ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang nakukuha nilang suporta sa publiko at mga buong True-Blooded AlDub Nation na hanggang sa dulo ay hindi sila iniwan nito. Ayon nga mismo kay Alden Richards at Maine Mendoza, ang ginagawang ito nila ay tungkol sa kanilang mga pamilya, ang mga pagtulong nila, at hindi lamang sa kanilang pangsarili. Ganyan mo talaga maihahalin tulad si Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ang kaibahan nila sa ibang mga celebrity, na ang mga tulong na ginagawa ay para mapromote lamang ang sarili nila. Kung matatandaan nyo, ang pagtulong na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nakabalandra o hindi man lang natetelevise. Diyan mo talaga malalaman na galing sa puso ang talagang tunay nilang ginagawa pagdating sa pagtulong sa buong Pilipino at mga mahihirap.
Natatandaan nyo ang mga ginawa ni Alden Richards noong pandemic na kahit tayong mga true-blooded AlDub Nation ay walang kaalam-alam. Kung hindi pa nabash si Alden Richards sa publiko ay hindi maipapakita ng mga true-blooded AlDub Nation na insiders kung ano talaga ang ginawa ni Alden Richards pagdating ng pandemya. Truck-truck ang mga tulong na ipinamigay ni Alden Richards at nakuhanan ito. Ngunit bakit hindi ito pinagmamalaki ni Alden Richards? Dahil nga naman ang pagtulong ay hindi mo masasabi at hindi na dapat ipagmalaki. Ngunit dapat ding malaman ni Alden Richards na hindi naman talaga masama na ipabroadcast ang kanilang pagtulong nang sa gayon ay maka-inspired pa ito ng iba para gawin ng iba rin. Napakalaking halintulad nga rin ito ng ginagawa ni Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, nung kabagu-baguhan pa lang ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga, ay naawa siya sa isang nanay na walang T V. Agad-agad niya ito na binigyan ng T V na gamit ang kanyang sweldo. Alam naman natin na kasisimula pa lang ni Maine Mendoza noon at hindi pa siguro ganun kalaki ang sweldo niya. Ngunit bakit niya ito nagawa? Diyan mo talaga malalaman na itong dalawang ito ay napakaganda ng puso at kahit kailanman ay hindi ito masisira ng sino man lang ng mga bashers na nagpapakalat ng fake news para sa kanila. Diyan mo talaga malalaman ang tibay ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards noon pa man.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!